Sa wakas, dumating na yung blessing galing sa viewers.
Hi guys, okay. Unboxing tayo guys ah.
Unbox unboxing kami ng ano, yung salamat, salamat sa nagdala. Grabe ka. three hundred na ba yan?
Dog, <laughs>
Bugat siya di ay.
Bugat siya.
Grabe ano. Kala ko malaking carton.
Gani. Oh, chigdak ko.
Dali ako. Tagal ni Sheila.
Mana siya three hundred?
Talaga, talaga, tagal talaga ni Sheila mag <laughs> You are excited.
Set ka nasa nasa gipapalit ah.
Ano kayang laman yan? Naku. Nanggigigil ako. Hindi ko alam kung ano yon. Nanggigigil ako. Ano kaya?
Laman nito. <laughs> Coconut.
I'm so happy. Nahinog kaya?
No? Hmm, amoy durian.
Wow. Ha?
Amoy durian.
Mayroon? Hindi, picture. Ano pinalan di? Ha? Hello. I'm so excited. Excited ako.
Excited ka sa mais? Amoy durian siya ah.
Ano kaya ang laman niya, no? Mm, first time ako nakatanggap ng bah ano dito?
Ayun. Ito.
Baggage. From? From U S?
Philippines.
Ah, Philippine. Akala ko U S. <laughs>
Ilok. Mo din tate ang amo. Mo tate ang amo.
Mm. Sige na. Motoy ang amo. Motoy salong.
Mm. Pumunta na daw siya ikaw si Rosalind.
Mm. Wala na siya.
Hmm.
Kaya nga siya kato yung laga. Ayan. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Hala, hala, grabe. Grabe. Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Ay, ano yun?
Oh, oh, oh. Oh, oh.
What's
Dahan-dahan. Dahan-dahan.
taas?
Ano kaya yung isang balot binukod niya? Laga, ano yan?
Ah, naka-fragile.
Ha?
Wow. Okay.
Ah, shirts?
<laughs>
Bakit may damit? Ano ba yan? Kaninong damit? <laughs> Kanino kaya damit to? Okay, wait. Just...
Yan lang lang Ay, uy, hala ya.
Wait.
Taka ra sila og kuan.
What's this? Ano yan?
Daot.
Ha? Ha? Eh, ba din anak ate? Okay.
Taka ra man sila palit og lubi. Daot. Shout out sa'yo tiha, daot yung lubi mo. Ay, hilaw pa siya. Mais. <laughs> Hmm. Lata siya. Nalata. Ano yun? Apot. Nabasa siya, guys. Nabasa ang avocado. Nalata pa siya.
Ha? Avocado?
Hmm.
Oh, kila? Oh. Ito na yung ano. Na, lahat?
Ah?
Okay. Hugasan to. Eh, ano mo?
Hmm?
Kasi maano siya eh. Hilaw pa man.
Hmm? Pata.
Nasira. Okay.
Buot na siya, basa gani. Ang, ang mangga po doon, hinog.
Ay, eh, hugasan na yan. Eh, ano mo yung, yung mga ano be?
Ang uban na.
Ibukon mo yung mangga din na sa mukha na na. Ah, sus, unsa man yung pinyaha, uy.
Gani.
Oh.
Kana ang bintahan.
Payasot. This one, what's this? Ah, pineapple also. This one.
Wait. Daot ang isa ka lubi.
Be, be daw.
Tawa.
Only one? Three only?
Hmm? Daot na.
Eh, I don't know. Eh. Oh.
Ay, patong yung kuan.
Avocado? Lahat, oh.
From Philippines.
I will give. Ibigay ko sa ano, amo ko. Ayan pa, oh. Eh, ano mo, bas, basi pwede pa yan siya. Yung ano, day, kaya yung natakpan yung ano ko. Tanggalin mo yung ano.
Yung ano, na ano.
Tingnan, tanggalin mo yung mga papel ba? So, white carbon avocado, ma. White.
Thank you. And this.
Dahil may kasi isa ka avocado.
Kinsa?
Huwag iya na pa abrihan yung isa ka. Isa ka itlog na isa ka. Dahil hinog-hinog eh.
Isa ka avocado. Hilaw pa ni?
Hilaw pa. Tagay ko.
Kani oh. Oh, tata.
Kani oh. Kani.
Na. Sige daw, sila daw. Lami ba na? Mao na avocado sa Manila.
Huh?
Pareha sa probinsya lami. Ano pa? Nalata siya kay na malubi.
Nalata siya na buot man. Eh, ayaw na akong kuan video din.
Kani ah. Saan gyud ni pag-ayo? Hmm. Okay. Bugas mo.
Uy, Bakit? Kasi mainit. So, ibutang lang sa ay mainit. Abrihan ang isa ka lubi. Mangga, ang mangga. Ito, anong mangga? Ibutang na, ibutang na sa pan. Ako ito ipakita ng bugas.
Ay, ino ni bugas.
Ay, mayroon akong rice. I'm so happy. Rice na mais.
Hilaw pa man nino.
Hilaw pa. Tama pa na. Ako'y mais na bugas.
Abi ko dako, expect ko dako tayo.
Ay, oh, ang ganda ng mais.
Nalata siya. Nahinog pa jud siya. Thank you, Ate Belen, for dala-dala this.
Yan ang order mo. Ilagay mo na sa ano, day. Mayroon kaming Indian mango. Wala, nagkadimaw nga kung kung ano. Ayan, mayroon kaming Indian mango. Avocado namin, nalata ang iba.
Oh, lami siya oh. Wa.
Oh.
Lami.
Eh, ano na lang natin yan. Eh, hindi naman siya sira eh. Eh, ano na lang na, na ano siya na bunog.
Nabuno lang siya.
I-shake na lang namin. Avocado shake. Ayan, mayroon kaming pinya. Mayroon kaming niyog. Di man di daot day. Kani akong unhon bukon. Di na daot. Kay pabuak ng isa. Ayan. Hala, si Sheila. Ano kaya yan? Secret, oh. Mamaya, papakita ko sa inyo.